Alright, daming best friend, oh. Hi best friend. Daming aso. Hindi naman yan nangangagat. Mukha lang nangangagat yan. Di ba friend? Hi friend. Hello guys, good afternoon. So, it's our third day in Boracay pero second day of Galaan. It's a brunch today. Pupunta kami dun sa The Sunnyside Cafe dito sa may bandang Station 1. So, nag-ride kami nung ganon, yung hop on, hop off. So, decard na siya. So, may unli pass kami for 3 days. That's good. And gutom na ako. So, yun. Meron pa kaming around 90 meters para sa Sunnyside Cafe. Alright, guys. So, pwede tayo sumilip sa sa beach ngayon kasi nasa Station 1 and yung Sunnyside Cafe na yun is malapit siya sa Willie Rock. So lakad lang ng konti. Nasa bus stop, ang bus stop kasi ng hop on hop off is Willie Rock. H13. Then lakad ka na lang dito. Actually mas ano pa nga eh, mas malamig pa dito kaysa sa Manila. Kaya mo maglakad ng ganitong oras na anong oras na ba ngayon? Mag-alas 12. Kaya pa. So yun guys, so kain tayo dun sa Sunnyside Cafe. Then after that, pupunta tayo doon sa may X Hotel para kunin ko yung race kit ko dahil tatakbo ko dun sa Boracay Run. 25 kilometers lang, recovery run lang para sa aking yung sinalihan kong Ironman 7.3 na ng Vietnam. Yan. Yan guys, malapit na. Tara, tignan natin kung ano meron dun. Okay. Ah, wala. May run ako mamaya eh. Ah, mamaya madaling araw sa kanila. Waiting. Sige, tara, waiting tayo. Saan ba yung waiting area? Sige. Saan yung waiting area nyo? Okay, sige. Willing to wait. Alright.
Orlan.
Bakit ako? Ako lang naman. Hindi ako babayad yan, ha?
O, dyan na kayo sa loob. Dito na kayo sa loob. Dito ako sa labas.
Pang-anim po kayo, ma'am.
Yan. Okay, so dito muna sa labas. It's waiting daw, waiting. So maraming kumakain. So ayan yung pwesto niya. Ayan yung ano, Sunnyside Cafe. Maraming kumakain. Maraming kumakain ng ano, ng itlog. Okay, so many takes dahil hindi ko alam kung ano nangyari sa GoPro ko. So palitan ko ng battery. Nag-flicker screen siya eh. Tapos naghahang. So I hope naman hindi naman nasira dahil hindi ko naman siya binabasa. So again, waiting tayo, table for 4. Marami kumakain. Yan. Yan. So tingnan muna natin yung ano. Mas maganda pa rin talaga ang front beach dito kaysa dun sa ano, pinag-i-stayan namin. Ayan no. Sarap maligo dito. And I think wala ditong jellyfish katulad dun sa ano, dun sa pinag-i-stayan namin na nakakita ko jellyfish. Diba? Ayan. Tapos wala silang lumot ngayon. Not like dun sa may Belmont. May mga seaweeds na marami. Dito wala. Alright guys, so sana tawag na tayo. Gutom na ako. Yan guys, so tuloy din yung pagkain namin. Pero malaki pa rin ang ano ko, mas masarap pa rin yung kay Mrs. eh, no? Mas marami sa akin ito. Kailangan ko mag-carbo loading dahil mamaya tatakbo tayo ng 25K. Kasi ito yung ano, ang laking pancake. Yan o. Wow, laki ng pancake nyo guys oh. O yan guys, brunch. Good appetite.
Hello, so guys, tapos na yung lunch namin. Masarap. Masarap ang pagkain, worth it yung ano, yung bayad. Ang problema lang is yun nga, masyado matagal yung ano, serving, tas masyado matagal din yung pagbibigay ng bill out. Pero syempre, intindihin natin na full pack yung restaurant. At hindi ganun kadami yung mga ano, mga waiter tsaka waitress niya, kaya talagang matagal talaga yung ano, yung servings at saka yung pagbi-bill out. So i-understand na lang natin yun na ganun, walang problema. For overall, 10 out of 10, 10 po yung score natin sa kanya kasi polite din yung mga waitress, mababait, maganda rin, maganda, napakaganda ng view, di ba ma'am? Napakaganda, no? No? Napakaganda. Ano, first time kong ano, kumain ng kanin lang, walang ulam. <laughs> Okay guys, kunin natin yun, no, yung race kit natin. Okay guys, so ayun, as you can see from the video, we resume at 5 p.m. Usually nakalagay kasi dun sa may ano nila, page nila is 8 a.m. onward. So pumunta ako ngayon para pag nako-race kit ko, pahinga na dire-diretso hanggang madaling araw and bago mag-race. Kaya lang ngayon, babalik pa ako ng 5 p.m. Baka siguro abutin ako dito hanggang ano, 2 hours or more. Anyway, ganun talaga eh. Balik lang tayo ng ano, ng 5 p.m. to get the race kit.
Gears ready, your headlamp, make sure it's working. Your blinkers, your reflectorized vest, okay? Hydration bottles. We don't have disposable cups at the hydration station. So if you have your energy gels or salt stick for female.
Okay guys, so ultra marathon attire.
And we also have top 10 finishers in the male division.
Race briefing guys, so 5 hours to finish yung 25 kilometers. So isang loop ng Boracay Island.
Now, if you are the best finisher, you may qualify for the age category. So this is for male runners only.
See you at the start line. I mean gun start.
So we have
200. Later, dapat malaman natin yung total. Tapos kanina, thank you po pala sa inyo ah. Because of your registration, kapag feeding program kami. Alam Okay, 20 minutes ha. Okay, okay na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, doggy. Okay. 1 kilometer. 24K to go. 2 kilometers. 23K to go. Alright. Alright. 3K. 22K to go. Okay, 4 kilometers. 21 to go. Alright guys. 5 kilometer. 20 kilometers to go. Sana malapit na yung U-turn. Alright, U-turn. U-turn sa ano, 5.2 kilometers.
Madugo to. Madugo pabalik, puro uphill. Kaya kaya yan. Guys, oh, 6 kilometers na. Ito na lang. 19. So ngayon downhill. Pag uphill, just walk. Pag downhill, takbo. Okay guys. 7 kilometers run. Madilim pa lang ilaw. Okay guys. 8 kilometers to go. 57 minutes. Mabilis ako ngayon ah. Enjoy guys, enjoy. Okay guys. 9 kilometers. So kalalagpas na natin sa Balabag Wetland. Tapos nandito tayo sa ano, standing ng I Love Boracay. Whew. Okay guys, so 10K na. So nagsimula na yung uphill papuntang Puka Beach. And nagsimula na rin maraming aso. Ewan ko makita nyo to, tingnan nyo. Uphill, brad. Yan oh. Sobrang mas maglakad ka eh. Nakakahingal. So alay lakad lang muna tayo guys. Mamaya pag flat or downhill, bawi tayo. Okay guys, so almost 0.70 kilometers ang uphill na alay lakad. Ngayon puro downhill kaya bawi tayo. So 11 kilometer mark. Okay guys, so 12 kilometers. Almost nakakalahati na natin yung ano, isla. At ano pa ba, alay lakad dahil uphill. Whew. Uphill man, uphill. Alright guys, so 13 kilometer mark. So nasa main road na tayo. Malakas na ilaw dito.
So lagpas kalahati na. Malapit na to. So meron na tayo, tumatakbo na tayo ng 1 hour and 38 minutes. Natakbuhan na. So as of now, flat road. Ayan. So see you sa reporting na 14 kilometers. Hi. So 14 kilometers na tayo. Main road pa rin. May mga uphill pero kaunti lang. So may mga bumabalik na rin, mga 50 kilometers, 25 kilometers runners. <clears throat> Sige guys, takbo muna ako para matapos na. So almost I think mag-aalas 5 na rin eh. 5:30 ang sunrise, so mas maganda wala pang araw, natapos na natin. Okay guys, so 15 kilometers. Kalagpas ko lang dun sa hotel namin sa Belmont. Papunta na ng Puka to. So more on downhill. Pag nag-U-turn pabalik, more on uphill. Okay guys, so 16 kilometers on a dirt road papuntang Puka Beach. Yan. Sabi ni Mrs., itong dirt road na to is last year September pa daw to, hindi pa nagagawa. So September last year, ngayon is May, matagal-tagal na yun. So tara guys, next reporting 7 kilometers or the U-turn. Ayun. Alright, thank you. Thank you. So, time kilometer check, 6.27 kilometers after 2 hours and 7 minutes. U-turn sa Puka Beach, and meron tayong marker na dito tayo dumaan, hindi tayo nag ninja. So guys, balik na tayo for finish line. So ilang ano na lang, 9 kilometers na lang siguro or 8.8. So guys, let's go.
Mga 8 na lang.
Alright, daming best friend. Oh. Hi best friend. Daming aso. Hindi naman yan nangangagat. Mukha lang nangangagat yan. Di ba friend? Hi friend. Hello guys, good morning. It's 5:16 in the morning. So 7 kilometer. So meron tayong 8 kilometers more. Maybe 1 hour more. Maliwanag na rin dito. Ayan o. So lakad lang muna tayo guys. Kasi puro uphill eh. So tinitipid ko yung ano, power ko sa flat tsaka sa down. Pag uphill, hindi ko pinagpera sa sarili ko. Takot din ako makramps. Sayang naman yung ano, run natin kung makakramps tayo.
Okay guys, so 18 kilometers, 2 hours 27 minutes, still uphill. Ngayon flat na. Pwede nang tumakbo ulit. So approximately 1 hour or more, nandun na tayo sa finish line. Yun. Good morning guys. So 19 kilometers, 6 kilometers to go. So malapit na tayo mag half Mary. And pabor sa atin kasi tingnan nyo. Alright. Downhill. Diba? So tara guys, takbuhin natin yung 6K para matapos at makatulog. Tapos afternoon, lipat tayo ng La Carmela sa Station 2. Whew. Okay guys, 20 kilometers, 5 kilometers to go. At ito yung ano, matitinding uphill to eh. Kasi galing kami dito kanina. And so ngayon, flat and down. Pero mamaya gugulatin ka niya ng burgo. <laughs> Kasi guys, next reporting is 21 kilometers. Half Mary. Hi guys, welcome to my vlog. <laughs> So, 21 kilometers, half Mary na tayo. At ang oras ay 2 hours 55 minutes. Whew. Walking pa rin dahil uphill. See? Yan. Diba? Kita niyo kung gaano kalalim. Okay. 4 kilometers more. Whew, at last finish line na. Okay guys, so alay lakad pa rin uphill. 22 kilometers, total hours 3 hours and 9 minutes. Malapit na, konti na lang. So ngayon downhill, yan. Tapos makikita mo dito yung mga hindi nagawang hotels and mga abandoned na hotels din. Diba? Yan. So kaninang umaga, gabi pa dito. Dito kami dumaan. So guys, next report is 23 kilometers smart. Okay guys, 23 kilometers last 2 day. Alright, maliwanag na. Flat road na. Pwede na tumakbo. Alright guys, so total run kilometers 23.5. Total time 3 hours 22 minutes. Hindi ako makatakbo. Wala na ako supply ng tubig, nauhaw na ako. So meron ako dito 1,000 pesos. Sana yung bibilihan ko may panukli. Masyado kasing malaki ang 1,000 pesos sa ganitong oras na alas 6, diba? So nakakahiya naman. Pero sana makakuha ko ng tubig para makatakbo ulit. Yun, buti may water station. Kaya may tubig pa? Ayun, thank you. Pengi ako. Nauubos yung kargada ko eh. Sige, saglit lang.
Buti may water station. So, pwede na tayong tumakbo. Last 1.1 kilometers na lang. Let's go guys. Okay guys. 24 kilometers, may energy na ako. So, natakbo na ako. Last 1K. <laughs> Let's go guys. Okay guys, takbo na tayo. Nandito na pala. Tara. Tawa na pahinga. Let's go. Go. Alright, station X. Finish line. Oh. Yun lang, yay. Woo! Finish line, yes. So ayan guys, 3 hours and 37 minutes. Medyo na-delay ako sa finish line dahil ang haba ng pila. Ayan. So, syempre kailangan din ng moment nila sa finish line, di ba? So ito yung trophy. First time ko nagkaroon ng trophy ha. 25K half ultra. And yung t-shirt, ayan yung t-shirt. Yay! And of course yung meal. Yan, meal. Ewan ko nung laman yan. Check natin. So thank you guys. Mamaya tanghali, transfer na tayo sa La Carmela. So pahinga muna tayo mga 3 oras. Thank you guys. See you on my next vlog.